Ako si Milagros, tamad pero may pangarap sa buhay. Dito ako nakatira sa may probinsya, bandang Laguna.
Jeans and a top that you just down. Take me where the music ain't too loud. Trade things, but you don't even know her. Save me till the party is over. Kiss me in the seat of your Rover. Real sweet, but I wish you were so.
So, yun na nga guys, andito ako sa Pamitunak 3. At syempre, kasama ko yung mga kaibigan ko at may ginawa ng mga katarantaduhan. Ayan, mga ewan ko dyan, nagbibirang kasi kami. At kumatok-katok na lang ako dun sa puno. Syempre, hindi mawawala ang kulitan namin dyan guys. Nag-research kami and wala kami nagawa. And ang ginawa lang namin ay naglakad-lakad at naghanap ng mga pagkain. Yan, naghahanap na kami. Malapit na kami guys. Makakabili na kami dyan. Tignan nyo lang guys. Hindi ko na pinakita yung video na bumili kami ng scramble. Sa huli ko na lang binidyohan guys. Pasensya nyo na. Ayun yung nabili namin guys. Ayan. Sarap.